Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, mabilis na update na lang tayo para sa ating uh, project. So today yung ginawa natin dito is uh, nagsimula na po tayo magbakal dito para sa ating uh, biga. Ayan. So binakalan na natin guys, simula rito sa unahan hanggang dun sa dulo. So tapos na ito mga master, so ilalag, ibababa na lang natin yan. Once na naibakalan na natin siya lahat dito. Okay. So naglagay-lagay, so naglagay na rin tayo itong mga master ng mga bangka-bangka. Ayan, so may mga bangka-bangka na yan. Then nasa kabila naman, so ganun din. Ayan, so nagbabakal na rin tayo. Ayan, dire-diretso na yan. Then by tomorrow, so ito naman yung babakalan natin. Itong gitna naman, and then kasunod, ito naman. Ayan, papasok naman dito. Then uh, kahapon, isa binuhusan natin to, yung poste. And then uh, inabangan na kanina ni Foreman ng uh, P V C. Ayun, poste. Yung para sa drainage ng second floor hanggang sa po, taas po natin. Okay, so dito naman sa kabila. Ayan. So ito yung design ng ating harapan. So dito. Uh, kanina isa binuhusan pala natin ito mga master. So inabangan na natin ng bakal. So ito yung harapan natin. So ito yung uh, canopy. Then uh, may design dito. Ay may buhos dyan mga master. So inabangan lang natin ng ganyan sa uh, taas ng biga, ah, taas ng ating canopy. So pataas na po yan. Okay, so box type na canopy mga master. So yan lang, uh, bali in-update ko lang kayo kung ano po yan natapos natin ngayong araw. Okay.